Ang taba mo!
Hmm.
Grabe, ba't ang taba mo?
Nagbago eh. <chuckles>
<laughs> Sakto, may dala ako. Grabe, Miko, no, talagang hapit na hapit ka sa pagtatrabaho, no?
Hmm.
Bakit ba?
Wala, gusto ko lang naman ng buhay ng maayos, yung simple lang.
Magandang hapon po mga kababayan, no? Puntahan natin si Miko, kumustahin natin siya. Miko? Miko?
Ay, te.
Yun.
Diyan kaya. Kapag kayo.
Papasok. Ang taba mo!
Hmm.
Grabe, ba't ang taba mo?
Nagbago eh. <chuckles>
<laughs> Ang taba mo. Anong ginagawa mo?
Nagluluto ako tayo, munggo.
Grabe. Kumusta ka na?
Okay naman. Ito.
Bakit mukhang mama ka na?
Hmm.
Ang taba mo, grabe. O, anong balita sa'yo? Kumusta ka na?
Okay naman. Naghahanap buhay na.
Ah, nabiyahe ka ng tricycle.
Nabiyahe na ako ng tricycle dyan sa SQ.
O, kumusta naman ang biyahe?
Okay naman, kahit paano kumikita.
Eh, paano yun? Anong oras ka bumabiyahe?
Minsan alas 4, alas 3.
May nag-message sa akin.
Hmm.
May nag-text sa akin. Hindi ka pa daw nauwi, 3 a.m.
Hmm.
na. Alas 8 ka daw ng gabi umalis.
Naghapit po ako nun hanggang umaga.
Nag-ano ka?
Hapit.
Bakit?
Ha? Kailangan ng pambayad sa kuryente.
Sa kuryente. Grabe eh. Nag-alala ako sobra dahil umaga na daw, hindi ka pa. Tapos tinatawagan kita, hindi ka naman nag-ano.
Hmm. Gawa nang hindi ako nag-online nun, te. Naghahanap buhay kasi ako eh.
Miko, pero nakapokus ka sa biyahe.
Nakapokus lang ako sa biyahe.
Eh, syempre nag-aalala yung ano mo.
Hmm.
Dahil umaga na daw, hindi ka pa nauwi, hindi ka rin makontak.
Hmm.
Tinatawagan kita ng tinatawag. Hindi mo naman ako minessage nung umaga na nakauwi ka.
Hmm. Hindi nga eh. Hindi ako agad nakapag-message eh. Nawala sa isip ko.
Grabe ka, Miko. Siyempre kahit papaano, Miko, no, kahit hindi tayo nagkakausap na at hindi tayo nagkakasama, siyempre yung pag-aalala ko nandun pa din.
Hmm.
Kasi biyahe mo gabi. O wala namang mga ano, masusungit na pasahero.
Wala naman. Meron din.
Ah, meron din. <laughs> Kaya nga.
Hindi na maiwasan yan.
Pero may mga nakakilala sa'yo.
Meron naman po. Pag nag-aabang ako dyan sa SQ, may nakakapansin sa akin.
Oh.
Kinakamusta ako.
Mm. Eh nakita naman nila, ang taba mo. Grabe talaga ang taba mo ngayon, no?
Hmm. Nanaba daw ako, yun nga daw sabi nila.
Yun nga pala, kumustahin ko muna. Nainom ka pa ng gamot.
Hindi na te.
Wala ka na ding ubo.
Wala na akong iniinom.
Buti naman. Ang bango ng niluluto mo, ha. Sakto, may dala ako.
Mm nga.
Da, pasuyo.
Salamat te. <chuckles> Wala na ulam.
<laughs> Alam ko kasing masaya ka eh.
Nagluto pa naman ako ng munggo.
Kaya nga, alam ko kasing masaya ka kapag may pasalubong sa'yo eh.
Hmm.
O yung kita mo pala sa araw-araw, kumusta naman?
Minsan matumal, kumikita ako ng 300, minsan 200.
Okay na. O di okay na.
Minsan wala. <chuckles>
<laughs> Minsan wala. Pero yung minsan wala mo, nakangiti ka pa din ah.
Okay lang yun, natural lang naman sa ano yan te, hanap buhay.
Wala talaga, as in minsan.
Kumikita lang 100, yung panggas lang.
Ang gas lang.
Kasi di naman po ako nambubuhay, nag-aabang-abang lang.
Ah, nag-aabang-abang ka lang.
Hmm.
Ba't kaya hindi tayo maghanap ng magpapaservice sa'yo? Di ba malapit ka sa school?
Meron po akong siniservice sa umaga, Pasita 2, estudyante, kapit dito lang sa amin sa Spakba.
Ah, oo, edi maganda.
Sinusundo ko siya 6:30, sa hapon 3:00.
Grabe, Miko, no, talagang hapit na hapit ka sa pagtatrabaho, no?
Hmm.
Bakit ba?
Wala, gusto ko lang naman ng buhay ng maayos, yung simple lang.
Kaya nga, makabayad lang sa kuryente, nakabili ng tubig, okay na, may pangkain.
Hmm. Okey na.
Galing ni Miko. Oh, Miko, yung ano, may ipon ka naman ba?
Opo, meron naman po, yung natira sa akin na binili kong tricycle, tinabi ko po.
Yan, napakagaling talaga ni Miko sa pera, no? O, ganun na lang ha. Pumunta lang ako dito kasi gusto kitang kumustahin. Eh, talagang nagulat ako, napakataba mo, Miko.
Salamat te.
O, ngayon, anong oras ka ba biyahe ngayon?
Mamaya pa ako te, mga 3:00, mga 4 yan.
Ah, o Miko, ang dami kasing nakakamiss sa'yo. O, anong gusto mo?
Hmm. Salamat po.
<laughs>
Salamat po sa nakakamiss sa akin. Okey lang naman po ako, huwag po kayong mag-alala.
Ang galing ah. Minsan mag-chat ka sa akin, Miko, kasi nag-aalala din ako sa'yo syempre, kahit papano.
Hmm. Oo, sige po te.
Naka ano naman ako dahil umaga na, hindi ka pa pala nauwi. Da!
Maraming salamat po sa mga nakakapansin sa akin sa daan. Thank you po. Salamat din po sa mga followers na tumulong sa anak ko.
Oh, bibigyan kita ng ano, bayad sa biyahe mo for today.
Hmm. Salamat te.
<laughs> Oh, isasakay mo ako ngayon ha. Wala akong service eh. <laughs>
Ah, sir. <chuckles>
Oh, ayan na yung bayad ko sa'yo ha.
Hmm.
Ayan, yun lang po mga kababayan, no. At maraming salamat po sa panonood nyo. At ayan po ang update kay Kuya Miko. Kuya Miko, uwi na din ako ha, kasi may pupuntahan pa ako.
Ah, sige te, salamat te. Ingat kayo palagi.
Ingat ka lagi, Miko, ha.
Hmm.
I-update mo din ako.
Bye-bye po. Salamat po sa lahat.
Ayan, yun lang po mga kabayan. God bless you po.